Hudhud ni Aliguyon. Ipinanganak si Aliguyon sa bayan ng Hannanga. Si Amtalaw ang kanyang ama at si Dumulaw ang kanyang ina. Nang maliit pa lang siyang bata, madalas siyang kwentuhan sa kanyang tatay ng mga pakikipagsapalaran niya sa digmaan. Tinuruan din siya ng kanyang tatay na gumamit ng sibat at kalasag, at mabilis na natuto si Aliguyon. Ilang taon pa ang lumipas at ginawan ni Amtalaw si Aliguyon ng isang trompo. Tinuruan niya si Aliguyon kung paano ito paikutin at kung paano ito gamitin upang talunin at wasakin ang trompo ng iba pa niyang kalaro. Habang tumatanda, madalas makinig si Aliguyon sa mga dasal pandigma ng tribo. Kalaunan, natutunan din niyang usalin ang mga dasal at salitang makapangyarihan. Dahil sa angking galing ni Aliguyon, siya ay naging pinuno ng mga kabataan sa kanilang tribo. Nang naging binata na si Aliguyon, tinipon niya ang kanyang mga kasama upang lusubin ang kalaban ng kanyang tatay, si Pangaiwan ng bayan ng Daligdigan. Subalit, nang makarating sila sa Daligdigan, ang nakaharap nila ay hindi si Pangaiwan kundi ang anak nitong si Pumbakhayon. Kasintapang at kasinggaling ni Aliguyon si Pumbakhayon, kaya tumagal ang digmaan ng tatlong taon nang hindi malinaw kung sino ang nanalo. Dahil sa haba ng digmaan, natutuhang irespeto ng dalawang bayani ang husay ng bawat isa. Dahil tila magkapantay sa galing sa pakikidigma, nagpasya silang tapusin ang digmaan. Sa harap ni Pangaiwan, nagkasundo silang panatilihin ang kapayapaan sa pagitan ng kanilang mga pamilya. Nang matapos ang pagkakasundo, niligawan ni Aliguyon ang pinakabata at pinakamaganda sa mga kapatid na babae ni Pumbakhayon na walang iba kundi si Bugan. Inuwi ni Aliguyon si Bugan sa Hannanga at lumaki siyang isang napakagandang dalaga.
Dumalaw si Bumbakhayon sa Hannanga upang saksihan ang kasalan sa pagitan ni Aliguyon at ng kanyang babaeng kapatid. Naging matapat at makatwirang pinuno ng tribo sina Aliguyon at Bugan at minahal sila sa kanilang mga katribo. Ang inyong napanood ay isang halimbawa ng akdang pampanitikan na tinatawag na epiko. Ang epiko ay isang mahabang tulang salaysay na tumatalakay sa mga kabayanihan at pakikipagsapalaran ng isa o hindi higit pang bayani na may mga tagpuang makababalaghan at hindi kapani-paniwala. Narito ang mga epiko ng Pilipinas. Epiko ng mga Ifugao. May tinatawag na alim. Ito ay tungkol sa mga bathalang Ifugao ni Panhuldayan at Makanungan. Ito ay kahawig ng Ramayana ng India. Tinutukoy rito ang pagpapakasal ng magkapatid na Bugan at Wigan na siyang pinagmulan ng kagalitan at patayan sa daigdig bilang talab ng sumpa ng bathalang si Makanungan. Ikalawa nga ang hudhod na in- inyong napanood. Yun nga ay tungkol sa mga buhay at pakikipagsapalaran ng mga dakilang bayani ng Ifugao na ang tanging bida ay si Aliguyon ng Kunhandam o Hannanga. Isinasalaysay dito ang pinagmulan ng liping Ifugao. May epiko naman ng mga Muslim, ang Bidasari. Ito ay isang lamang hiram na epiko sa Malaysia, ngunit naging popular ito nang maisalin sa Maranao. Ito ay tungkol sa magandang si Bidasari na dahil sa kalupitan ng isang sultana ay nagiging patay siya kung araw at sa gabi lamang nabubuhay, hanggang sa may umibig na isang sultan na dalaga sa dalaga at sila'y naging magkabiyak ng puso. Meron ding Bantugan. Ito ay tungkol sa isang prinsipe na si Bantugan na ubod ng tapang at lakas. Namatay siya sa sakit, ngunit ang kanyang kaluluwa ay nakuhang muli ng kanyang kapatid na si Haring Madali at muli siyang nabuhay. Nailigtas si Bantugan sa mga lumulusob na banyaga sa kanilang kaharian at marami siyang napaibig at naging asawa. Pangatlong epiko ng mga Muslim ay Indarapatra at Sulaiman. Ito ay tinuturing na alamat ng Mindanao. Ito ay tungkol sa magigiting na pakikipagsapalaran ni Emperador Indarapatra ng kaharian ng Mantapuli. At tatlong epiko na ito ay napaloob sa tinatawag na Darangan, ang pinakamahabang epiko ng Pilipinas.
Meron din silang epikong tuwaang. Ito ay halaw sa epiko ng mga manubong nakatira sa timog ng Mindanao. Ito ay isinalaysay sa tuluyan at inaawit ang mga adbentura. Ang pag-aawit ay ginawa kung gabi pagkatapos ng hapunan at kapag nakalatag na ang kanilang banig. May isang epiko rin na naitala sa Tagalog or mga Katagalugan, ang Kumintang. Ito'y kasaysayan ng pagsusuko ng Haring Sulidan sa kanyang tatlong anak na sina Bagtas, Mandukit at Dikyaw, buhat sa kaharian ng Majapahit tungo sa Mai at Lusong ng bahagi ng kaharian ng Luntok. Maraming mga salawikain at mga kasabihang nanggaling sa Kumintang. May mga epiko rin dito sa Bisaya or sa Bisaya, Haraya. Ito ay kalipunan ng magagandang asal na binibigkas ng pasalaysay. Meron ding Hari sa Bukid. Ito ay tungkol sa kasaysayan ng isang haring hindi nakikita ng mga tao. Hinilawod. Ito naman ay kasaysayan ng pag-iibigan, pag-iibigan ng mga bathala ng mga taga-Iloilo, Antique at Aklan. Ito ay maituturing na pinakamahaba at pinakamatandang epiko ng Panay. Pero sa Panay lamang at hindi sa buong Pilipinas. Meron dong naitalang epiko na Lagda. Ito ay kalipunan ng mga kautusan ng pamahalaan gaya ng Kodigo ni Kalantiaw ng tribo ng Aklan. At meron ding Maragtas tungkol naman sa kasaysayan ng mga nagsitakas na sampung datong Malay dahil sa kalupitan ni Sultang Makatunaw ng Borneo. May dalawang epiko rin ang Bicolano. Una ang Ibalon. Ito ay tungkol sa kasaysayan ng kauna-unahang mga taong naninirahan sa mga lupain ng Aslon at Ibalon. Ito ay naging huwaran ng mabuting pamumuhay ng mga taga-Bicol. Inaawit ito sa matandang Bicol ng isang makatang manlalakbay na ang pangalan ay si Kadugnong. Ang orihinal na sipi sa wikang Bicol ay iniingatan ni Padre Jose Castaño noong ikalabing siyam na dantaon. Ikalawa ay Handyong, na ayon sa pananaliksik ay likha ng isang paring Espanyol at hindi sa bibig ng mga katutubo. At may sikat ding epiko ang mga taga-Ilocano, ang Biag ni Lam-ang. Na ang sabi, bago dumating ang mga Kastila, ito'y sikat na, subalit nasulat lamang ito noong dakong daantaong labimpito. At ang akda nito ay walang iba kundi si Pedro Bukaneg.
Nawa ay meron kayong natutunan sa aralin na ito hanggang sa sunod na talakayan. Huwag kalimutan ang akda patungkol sa kabayanihan, pakikipagsapalaran na may mga pangyayaring hindi kapani-paniwala, ang epiko. Hanggang sa muli!